Escobar. Tapos, daming ano, nakapila. Ito ba yon?
Oh, Irish.
Ah, okay. Ayan yan. May ano na siya, ano? Because España ofrecen esto. El asesinato del gobernador de Samar. Ayan. Wait lang, nagbibideo. Paintings and sculptures. Gallery. Gallery 6 tayo. Ayan. Ang daming paintings dito.
Katawan muna tayo sa entrance.
Ah. Dito kami, mga maliligalig.
Sa permission sa ano.
Ano man?
Museum, pag-i-upload mo dyan.
Grabe, laki. Tablo. Ayan, oh. Oo. Daming galing sa
Walang gumawa.
Bukol.
Anong artist of Bohol?
Ang mga pictures dito. Gallery 3. Ang mga ano.
Ay, ayan, ang ganda niya.
Ang ganda to. Ang maganda ipagawa sa mga ano eh. Doctor of the Church. The Coronation of the Virgin Mary and the La Trinidad doon sa dulo. Dito kami sa... Bilisan ko na kasi bawal man siyang videohan. Okay.
Ikot lang tayo. Okay. Si Papa Rizal. Ang Papa Rizal. Okay na. Oo. Wala eh, kasi nagmamadali yung tourist guide natin. Ikot lang. Bawal kasi. Iikot, ikot, ikot lang tayo. Ah, okay. Piraso. Ayun, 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 ayun. Malaking malula. View. Ay, ano, sa ng mga presidente. Si Rojas.
Hindi natapos kasi namatay.
Namatay. Ayan, dyan kami sa Bantayog ng mga Bayani.
Mga papasok po, mag-ready na lang po ng 1 ID, 1
So, yan. Ang cute. Mga banga.
Baka may mga porcelain jar ka dun sa inyo.
Malaking tapayan yan, no, ma'am?
Ha?
Tapayan ang tawag.
Alin?
Yan, yung malaking
Imbakan yan eh.
Imbakan ng water. Malaki. Wait lang.
Tingnan mo yung heels ng babae.
Yung, hayaan mo na. Parang konti lang ngayon.
Hindi, meron na.
Ayan. Dati na may mga habian dyan.
Oo. Ayan. Nakabian.
Grabe yung paggawa ng tela dati, no? Ano pa, no?
Yung dating uniform namin sa NTC, kaya binago yun kasi nakahagod talaga yun.
Ah.
Medyo pangit.
Sana yun, dapat pinagpatuloy.
Parang wala na daw ata gumagawa.
Ah, wala nang gumagawa. Ayan siya.
Bukas. Nasa nila yung
Una, wala na yung mismong actual na.
Kasi dito, dati hindi na
Oo. Ayan siya. Ayan yung suot ng Igorot ba to? Na suot?
Hindi.
Ifugao.
Kalinga.
Tunay ba yan? Ginto ba to? Copper? Copper, no? Ayan, ganda. Ah, Bangsamoro. Ang laki naman ito. Ang laki. Tawag dyan. Balat yan ng ano, ng hayop. Tapos, ang mga to. Ano?
Oo, princess, princess.
Eh, iniba nga nila yung ano. Dati hindi ganito yung ayos.
Pinakataas nung dati.
Ito nakabukod to dun.
Oo, pinakataas na dati.
Wow. Ang mga sinaunang ano.
Ng Muslim Spaniards.
Mga ano. Wow. Sungka yun, di ba? Yung ganun. Ayun, yung sungka. Ang ganda ng sungka na yun. Unicorn. Sarimano. At ito. Ano yan? Mga
May ganyan kami.
Ang ate. Ito yung string instrument. Ayan, yung string instrument. Gawa sa bamboo. Kalat na ano. Mga pang-ritual. Ay, grabe. Unang gamit. Hindi mo makita. Walang ilaw dito. Mga sandok noong unang panahon. Tawag dyan. Unang kagamitan. Unang kagamitan noong unang panahon. Grabe, no? Mga ano.
Grabe na sa loob ng kuweba niya.
Nandito kami, may mga tao dito sa loob. Ang cute naman. Sa Calatagan, sa amin yan ah. Grabe. Huh? Tayo. Mga uri ng dahon. Papaya. Pana. May iba-ibang klase ng arrow. Ay, grabe.
Yun yung ninuno ni Sir Jade, oh.
Ito yung cat.
Okay. Grabe. Coffee. Ito yung sibat.
Louie.
Grabe yun, no? Wrong turn.
Ayan, ang daming mga
Ano to? Palakol ba to? Oh.
parang palakol.
Kind of palakol.
Oo. Oo, oo naman.
Ayan din naman, meron din naman yung isa eh.
Yung isa nakatakip.
Ito. Dami.
Madami nito sa ano, yung sa Antipolo, anong alit yun?
Saan? Rizal?
Hindi yung museum doon.
Sa Antipolo?
Oo.
Ami. Oh. Ang daming anito.
Pinto Art.
Ah, Pinto Art.
Ang daming isang ano, malaking room punong-puno ng ganun.
Na ganito? Ah. Ang dami. Galing Luzon. Mga anito. Diba?
Pa golden snail, oo, locust.
Grasshopper? Grasshopper yan, di ba?
Ha?
Ayan, mga piste ito, di ba? Sa palay.
Oo, ayan. Tapos ayan yung
Oo.
Ito yung mga
Ng palay. Ah. Iba-ibang klase ng binhi ng bulate sa lupa. Extinct na ba tong iba? Hindi, hindi pa ba?
Hindi, meron pa yan.
Ah, meron pa? Grabe. Ang tawag dito? Araw. Ang ganda. Bayuhan ng palay. Ayan, oh. Ano, palay. Parang abaka yata ito. Abaka. Gawa ng friend. Bakit kailangan mo pa maghanap? Ang ganda. Oh, habihan.
Hmm. Wala yun. Ito. Oo, kawawa. Pang ang abaka, no? Magaspang yung ano niya. Matibay. Hmm. Oo. Hmm. Ganun yung ano niya. Ito. Ah. Guitar? Ah, okay. Hmm. Madami pang hindi na ano eh. Anting.
Ito ointment.
Bandila ng KK. Ayun o. Palayo. Ano yan? Palayo. Ang liit. Ano yan? Eh?
Sure.
Ang tawag dyan? Ha? Kulungan ng ano? Anong mga ano yan? Hmm. Nig. Malamig kaya to sa katawan? Ah, ganyan banig.
Ito mainit eh. Kaya natin mo design.
Sino buli? Oo. Ah, buli ang ganyan.
Ito, rattan yan eh.
Oo.
Yung ganyan rattan.
Ito yung